Kasaysayan ng Jolo, isang dakilang pamana ng Katimugang Pilipinas.
Kwentong kasaysayan.
Ang bayan ng Jolo na matatagpuan sa lalawigan ng Sulu sa katimugang bahagi ng Pilipinas ay isa sa mga pinakamatandang pamayanan sa bansa. Ito ay itinuturing na sentro ng kabihasnang Islam sa Pilipinas at isa sa mga pinakadulong bahagi ng ating kapuluan malapit sa hangganan ng Malaysia at Indonesia. Bago pa dumating ang mga Kastila, ang Jolo ay bahagi na ng Sultanato ng Sulu na naitatag noong ikalabinlimang siglo. Ang sultanato ay isang makapangyarihang estadong Muslim na pinamumunuan ng isang sultan at kinikilala sa rehiyon bilang isang soberanong kaharian. Ang mga sinaunang Joloano ay masiglang nakikipagkalakalan sa mga Tsino, Arabe, Malay at iba pang karatig bansa. Ang kalakalan ay nagpapalitan ng mga perlas, tela, pampalasa at ginto. Noong isang libo limang daan pitumpu't walo, sinubukan ng mga Kastila na sakupin ang Jolo upang maikalat ang Kristyanismo at mapalawak ang kanilang kapangyarihan. Gayunman, ang mga mamamayan ng Jolo ay matatag na lumaban at matagumpay na naipagtanggol ang kanilang lupain sa loob ng maraming siglo. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nanatiling Muslim ang malaking bahagi ng Sulu, kahit sa panahon ng kolonyalismo. Sa kabila ng mga pagsubok, itinayo ng mga Kastila ang Fort Asturias sa Jolo noong isang libo walong daan pitumpu't anim matapos ang madugong labanan. Sa panahong ito, naging bahagi ng kasaysayan ng Jolo ang digmaan, pakikibaka at pagtatanggol sa kanilang kultura at pananampalataya. Noong panahon ng mga Amerikano, simula isang libo siyam na raan siyam napu't siyam, pinilit nilang buwagin ang sultanato at isama ang Jolo sa sistemang pampulitika ng kolonyal na pamahalaan. Subalit nanatili ang katapatan ng mga mamamayan sa kanilang tradisyong Islamiko. Nang dumating ang mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig, muling dumanas ng matinding pagsubok ang Jolo, ngunit ipinakita ng mga Tausug ang kanilang tapang at pagmamahal sa bayan. Sa kasalukuyan, ang Jolo ay patuloy na humaharap sa mga hamon ng kahirapan, kaguluhan at rebelyon. Ngunit sa kabila ng lahat, ito ay isang lugar na mayaman sa kasaysayan, kultura at pananampalataya. Ang mga mamamayan ng Jolo, lalo na ang mga Tausug, ay kilala sa kanilang tapang, dangal, at matibay na pananampalataya sa Islam. Ang Jolo ay tahanan ng mga tradisyonal na sayaw tulad ng pangalay, ng makukulay na kasuotan, at ng kulintang na musika. Sa kanilang pananamit, pananalita, at paniniwala, makikita ang pagmamana ng mahabang kasaysayan na may sariling pagkakakilanlan.
Ang Jolo ay hindi lamang pinakadulo sa heograpiya ng Pilipinas, kundi isa rin itong puso ng kasaysayan ng katimugang bansa, kung saan nagtagpo ang karunungan, pananampalataya at katatagan ng isang bayan. Sa kanyang mga pader, bundok at dagat ay nakaukit ang kasaysayang hindi kailanman lumulubog sa anino ng panahon.